Mga kainsan, ano na po uli kami. Gawa ng napatigil po kami ng isang linggo. Gawa ng nagbabagyo. Ngayon lang po kami nag-uumpisa uli. Yan. Ari po itatamnan na rin namin kabukas ng kamuti. Yari na po ari. Tsaka ari. Yan. Nakabutan na po ito. Bukas po tanim na ng kamuti. Bale, ano, tatlong luang na kami mga kaisan. Kung kami hindi po, ano, kung hindi kami tayo binagyo, tapos na po ito ay. Baka nakadali na po kami ng mga limang pitak po. Oo, eh napatigil naman. Yan. Tatam na namin bukas. Ari. Yan po ang ating kasama si Miko at saka si Toy. Tatanim na tayo bukas. Yan, si Jelmar po. O Toy, mag-vlog na daw kayong dalawa. Inaantay na kayo. <laughs> Yan po, abangan po ninyo yung vlog ng dalawang iyan. Yan. Toy. Si Jelmar po at saka si ano, si Miko. Si ano yung nagpa-practice na ah.
Sino po?
Si ano pangalan to? Si Bukuman. Hindi naman matuloy-tuloy. Nahihiya pa daw. Sabi ko nga sayang. Yan oh. Ah, kaya naman pong kamote. Ano kaya uti magkaigi kaya ang ating kamote? Saya, sana ano. Bukas na maaga uti tayo doon. Sa kay Tiyo muna tayo, kukuha tayo ng pananim. Nakahingi po tayo ng pananim kay Tiyo. Kung saging na rin napabayaan na. Eh, hindi na po natin natatabas. Eh atin pong tatabasin. Toy, napabayaan na. Ari pala kasama pa pala rin oh. Puso, gusto ba ninyo? Ari mga kainsan ay kasamahan pa rin nung kabilang iyon yun. Ay, hindi ko na po natatabas at laging napapaapunte din eh. Yan yung dalawa. Ano po. Aka naman po nga kamutihan natin ngayon. Isang tanaw po. Isang tanaw pala no, Toy. Yan, atin po nga minutor kanina. Yun, minutor po ni Miko. Ari po minutor natin kanina. Sana baka naman tayo suswertehin.
Suswertihin ng kaunti. Parang malawak lang. Ano, malawak din na ano. Puro kamote. Parang nakakatakot utoy. Titingnan natin kung may mga hapain tayo saging din. Napabayaan na eh. Unahan ang saging. Utoy, para mamitan na ako din yung saging. Hindi, bukod din eh. Saan pa din eh? Are. Ha? Din ito, din eh. Banda pa natanawan ko. Tama daw. Parang meron din eh. Ay, tamo. Nasaan?
Nakita ng mata ko.
Meron man. Saba.
Ayun.
Nahan.
Hindi pa ata ako.
Saan?
Ayun.
Ay, pwede na utoy. Yun ang hinahanap ko.
Kahit pa ata. Ayun, malaki na. Para.
Pwede ka na lang mag-practice utoy.
Mga minsan na.
Gagawin natin utoy kailan? Pagsaka ni Yuan. Nan, mga kaisan, gagawa po kami ng channel ni Utoy. Pagsaka po ni editor, magaling-galing sa computer. Tao.
Si Yuan the Great.
Oo. Ay, ito pala nakadali sa akin. Kaya pala yan ng kape.
Ay, lipa.
Malay mo, Utoy, bigla kayong masinso.
Ah, ho.
Bayo ah. Sasabi.
Sabi nga ay walang imposible.
Wala kang posible. Na, mga kaisan, suportahan po ninyo ang tandem ng ating kaibigan po. Ni Miko at saka ni pangalan.
Si Jalmar.
Oo. Yung pong ating masipag na kaibigan.
Ang dami yung nagtatanong sa inyo ay. Kumbaga ba'y sayang ba ito eh?
Kaya nga, ho. May rin.
Maigi rin ano. Talagang maigi ito eh. Are, nasan ba ito eh? Are.
Malaki yung kuya ay. Mataas na puno.
Asan yan? Hmm. Ano ba ito? Are.
Ari kuya na nga kuya.
Ay, are. Are utoy.
Arisa.
Mm.
Yo.
Nawala pa. <laughs> Oh, ikaw Kuya Miko. Para magka-practice po si Kuya Miko mag-vlog. Hmm.
Kukuhain ko na.
Oy, so, tumingin ka muna din ito. Sabi mo, kukuha lang po ako ng saging. Oh.
Kaya ako na eh.
Yeah, dali. Dilmar. Pa-practice muna daw, are.
Hindi ka.
Dali kayong dalawa. Pa-practice po natin mag-vlog rin dalawa.
Parang malalim kuya.
Para eh. Malay mo dyan tayo umasin si Utoy. Utoy, mag-vlog daw muna kayong dalawa, hayo. Practice. Ayun, ayun. Ako muna ang cameraman ninyo. Para marunong na kayo.
Ikaw ang taga-salita at ako.
Sabi mo, kami lang po ay hahapay ng saging.
Eh, lakad.
Utoy.
Yan, tayo po ngayon ay kukuha ng saging.
Yun.
Yan, yan.
Ay pare, hindi pa yata yan.
Lakad pare.
<laughs> Ayan po.
Pare, hindi pa.
Nasaan na ga? Putol na pala.
Putol na Utoy.
Yan po, kukunin ni Nico. Andiyan ba?
Ah, dyan. Abi, malay may kailangan palang inaantay ni YouTube. May ganun Utoy ay. Ay, mga kaisa, susuportahan po natin na rin dalawang ares. Masipag po ay. Yan.
Ito po.
Ba't parang yung laki doon ano?
Puso.
Yan Utoy, kuha puso.
Ayos din po, oh.
Yun.
Ay,
<laughs> Mapapanood ko ni Utoy ni, ano, ni Utol PJ.
Oo.
Utoy. Oh, dali.
Ah.
Doon, doon, sa kabila Utoy, doon. Baka meron pa.
Pare sili.
Nahan. Ay, tabas. Ayan. Utoy, tabas at may kitinikuhan na ng sili.
May ano yun.
Ayan pala. Utoy, tabas yung puno.
Dito pala masili.
Ay, tinatabas na. Ayan pala, Utoy mo.
Oh, dahil bunga, oh.
Hindi natin napapansin, ano. Arapi kasama pa ng aming areang ari.
Ah, nakakita po sili. Walang puno ng sili pa ako, ano.
Yan. Utoy, imik. Sabi may maano sa anghang ay.
Oo, mahihilig po tayo ngayon sa ano eh.
Maanghang.
Mahihilig po tayo sa anghang.
<laughs>
Sa mga hot.
Yung may nangangagat-ngagat.
Ay, muntik ko na. Ano kaya pag tinaga kuya?
Yung sa huwag.
Ano yung poproningin?
Ang alin, Utoy? Ah, pwede Utoy, ari.
Yan.
Anuhin mo ari, oh. Para proningin mo. Mabubuhay pa yan. Yan. Tatalbos pa yan.
Yung mga may tuyo. Hindi eh. Wala rin.
Bago yan.
Yan.
Ano?
Ari, Utoy. Hapay din ari. Inutusan pa ay ano. Utoy, pwede na rin isa ari, oh.
Ang dami pala niyan.
May pang merienda natin.
Ay, ano po?
Pwede pa dyan pare.
Ha?
Ikaw naman, Utoy, humapay.
May tubig.
Bagsak yan.
Di yan, sa sili. <laughs> Mamamatay. Utoy, bigoy, oh. Mamimikayo ba kayo? Uy.
Ayun.
Oh, pandagdag.
Hindi, marami bunga pala ngayon dyan.
Ano, tatawid ko muna.
Ah, hindi pa. Pabagsak na.
Yan.
Ano po ba yun? Ano?
Yan, Utoy. Kamuti na lang inyo tatanim din, Utoy, para madali. Sa tingin mo.
Oh. Kain din muna.
Pa, mas maganda pa yun. Ano, Utoy? Hindi abyarin. Tapos ay sitaw, mga kalahating kilo.
Ay, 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 ay. Ay, babagsak na dyan. Oh.
Yan, Kuya Mix. Tabi, Utoy.
Okay, Toy.
Parinig,
Yan. Sige, Toy. Toy. Wari ko sasagak ay ano. Hindi kaya.
Ano na pare yung ano ng puso?
Yan. Yun.
Yan.
Ganyan po ang tamang paghapay.
<laughs> Yan. Marunong na pala kayo ay.
May pangmerienda na, may pang ulam pa.
Oo. Yan. Sabi nga ay subok na subok. Hanggang malay mo ano, kayo lang pala ang inaantay ah. May mga ganun utoy ay. Toy. <laughs>
Kaya nga ho.
Oh. Meron pa din utoy isa. Toy.
Kaya ito pa pangulog mo.
Utoy, sili pa. Utoy.
Ayan pala mga sili.
Naay pa dito pala marami sili. Harap na harap tayo.
Kaya nga yun.
Oh. Naay pa pala.
Ano pa rin?
Walang yan.
Hanggang, aray.
Ah, parang payatin utoy ah.
Parang may naghapay na dyan.
Nabuhol utoy.
Sayang po ang ano.
Nabuhol na.
Ay, maliit pa po.
Ay, ayos na pala utoy. Dalawang iyon.
Oo, maliit pa rin. Ay, yung isa, ano bang sagingin yun?
Ano yun?
Yung malaki.
Ay, parang pang minukmukin utoy.
Kaya nga no.
Hello pa? Pwede na ba?
May na pa nga, maliit pa.
Oo, utoy, imik.
<laughs> May ako.
Sabi mo, tapos na po, utoy.
<laughs>
Nahihiya pa po. Kayo muna ibuburuhin ko. Mga dalawang inom utoy. Nay, saging natin utoy.
Andun na ho. Nasa na? Ay pa.
Nain na pala, oh, may bikuyo, may saging, oh, ita mo.
Tuyo, may saging. Puso.
May bigyo pa sa bahay.
Ay di isama mo utoy.
Bigyo sila mo isang araw. Isang gabi.
Tama-tama utoy inyo isang luang doon. Quality.
Ang lawak.
Oo ah.
Kamuti muna at mo.
Paglinggo utoy nyo obrahin. Ay sa bagay wala pala si utoy paglinggo.
Minsan naman po'y, ano, nandun. Basta pangalawang, ang tawag doon, pangalawang linggo ng buwan at saka katapusan ng buwan.
Oo.
Ay di bali dalawang linggo rin akong ano.
Totoy, kakain muna tayo.
Titistingan ko muna sa cellphone pag ano.
GoPro natin yung GoPro ko pang isa.
Ang titisting muna ba ng walang GoPro?
<laughs> Hindi, ayos lang ah.
Kung magandang tingnan. <laughs>
Mamayang hapon.
Tuloy. Ay, susubukan lang, susubukan.
Tingin natin.
Ano ba, malay mo yun. Dito tayo umasinso.
Tingin natin mamayang hapon pag tayo pauwi na.
Ah, mamaya utoy.
Oo, mamayang hapon. Pag-ayos ko na.
Papagawa tayo ng channel kay Yuan. May IT yun eh, magaling-galing sa... Ay, marunong naman ako eh. Parang limot ko na rin eh.
Yung mga pinbuot mo. Ay, may tago yung palang yan. Ang init niyan mamaya.
Eh, nasaan na doon?
Yan.
Ayan.
Yung
Mga kaisan, naghapay lang po at naglokal. Ang akin naman mga kaisan, kaya tuturuan ko sila mag-vlog, ay di sabi ko nga sa kanila lagi. Gagawin po, binigyan ko po sila ng isang luang dun ay. Para po ba, kumbaga makatayo din sa, kumbaga, sa sarili po ba nila? Oo. Kumbaga para sa kanila din yun. At malay natin, swertihin. Oh. Ay di, kumbaga sabi ko nga, hindi tayo habang buhay sama-sama. At sabi ko, di pag marunong na kayo, ay di pasyal-pasyal na lang kayo din eh. Madali namang kumuha ng ibang tao. Pero sabi, oh, para po ba, sayang kasi yung mga ginagawa din nila araw-araw. I-video po nila. Partner po muna sila. Ah, mga kaisan, tatapusin ko na po muna at kakain po muna. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Maigi nga po at ano, natututo ng humarap sa camera yung dalawa. Dati po mahihain. Yan, salamat po.